Minsan sa isang lamay, hindi ang patay ang dapat mong bantayan, kundi ang mga buhay na nag-aabang sa huling hininga ng iyong mahal. Ito ang kwento ng isang batang lalaki na una at huling beses niyang nakita kung paano ninanakaw ng kadiliman ang kaluluwa ng kanyang lolo, hindi sa paraang inaasahan mo. Hindi ko alam kung bakit ngayon lang ako naglakas loob ikwento to. Baka dahil sa edad ko, baka dahil sa bawat paggising ko tuwing madaling araw, nararamdaman ko pa rin ang amoy na yon, amoy ng nabubulok na laman at tinustang kahoy, amoy ng kamatayan. Labing isang taong gulang ako noong nangyari to, dekada sitenta, sa isang maliit na baryo sa gilid ng bundok Isarog. Walang kuryente, ulan at kulog ang musikang natural sa gabi. At sa isang kubo sa gitna ng kakahuyan, doon unti-unting hinila ng sakit ang lolo ko, si Lolo Castor, palapit sa kamatayan. Mahal ko si Lolo. Siya ang nagturo sa akin kung paano gumawa ng bitag, kung paano magdasal ng orasyon para huwag abutin ng malas sa gubat. Pero sa huling linggo ng buhay niya, may isang bagay siyang paulit-ulit na sinasabi habang nakahiga, halos wala na sa wisyo. Huwag mong hayaang amuyin ako ng halimaw. Kapag naamoy niya ako, kukunin niya ang katawan ko. Akala ko deliryo lang, pero pagkatapos ng ikatlong gabi, napansin ko may ibang amoy na sa paligid niya. Hindi lang basta amoy ng sugat o dumi, kundi parang amoy ng nabubulok na karne na hinaluan ng alkitran. Minsan pa nga, naamoy din yon sa bintana. Naabutan ko isang madaling araw, mag-aalas tres. Ako lang ang gising noon. Nag-C R ako sa labas ng bahay. Habang pabalik ako, nakita ko ang bintana ng kwarto ni Lolo, bukas na bahagya. Lumapit ako. Doon ko siya nakita. Isang aninong nakasilip sa bintana. Payat, mahaba ang leeg, at mukhang hindi tao. Sa halip na normal na muka, parang buto ang nakadikit sa balat, at mata na kulay putik, walang kinang. Ang dila niya, Diyos ko, ang dila niya mahaba at gumagapang papasok sa silid ni Lolo. Hindi ako nakagalaw, para akong bato. Pero isang iglap, parang naramdaman niyang may nakamasid.
Bigla siyang napalingon at doon ko nakita ng buo ang mukha niya. Walang ilong, walang labi, puro butot balat at langib. Tumakbo ako. Umiiyak. Kinaumagahan, sinabi kong may nakita akong hayop sa labas. Ayaw kong sabihing halimaw, pero ang lola ko mukhang hindi nagulat. Pagkalipas ng dalawang araw, pumanaw si Lolo Castor. Naglamay kami sa bahay. Nasa gitna ng sala ang kabaong. Walang embalsamo. Bawal raw sa baryo noon, lalo't may mga orasyong sinunod si Lola. Sabi niya, mas ligtas kapag ang katawan ay hindi ginagalaw ng mga tagalabas. Pero kahit may dasal, may rosaryo, at may nagbabantay, may kakaiba pa rin sa hangin. Minsan, parang may malamig na hangin na dumaraan kahit walang bentilador. At habang lumalalim ang gabi, bumibigat ang amoy. Hindi na amoy ng patay, kundi parang basang kahoy na sinindihan at may halong dumi ng hayop. Alas tres ng madaling araw, nagising akong muli. Wala nang tao sa sala, lahat ay nakatulog sa pagod, tahimik. Doon ko siya muling nakita. Nasa tabi ng kabaong, yung nilalang, yung balbal, walang ingay. Binuksan niya ang takip ng kabaong. Mahaba ang kuko, may hila ng parang hayop. At sa loob ng isang minuto, nakita ko, kinuha niya ang bangkay ni Lolo at pinalit ng isang tinabas na puno ng saging. Pinatong niya ito ng maayos. Binalot sa telang galing sa kabaong. Akala ko ako lang ang nakakita, pero napansin ko si Lola. Tumigil sa pagtawag ng orasyon na noon ay nasa kwarto. Tumingin sa akin, saka siya bumulong. "Nakikita mo rin, no?" Ngunit lingid sa kaalaman ng balbal, napaghandaan namin ni Lola ang pagdating niya. Sa isang sandali, sumigaw si Lola, isang hudyat. "Ngayon, Eman! Buhusan mo!" Sinundan ko ang utos ni Lola. Binuhos ko ang gin, suka, asin, at abo ng niyog mula sa isang palayok sa paligid ng kabaong. Habang siya, biglang humugot ng itim na lubid na gawa raw, raw sa buhok ng babaeng buntis. Isang anting-anting mula pa sa kanyang ina. Napasigaw ang balbal.
Umaling-ungaw sa buong bahay ang tinig niya, parang iyak ng sanggol na inipit sa kawayan. Bigla siyang tumalon palayo, pero huli na. Nahulog siya sa gitna ng bitag na ginawa ni Lola sa ilalim ng bahay. Isang hukay. May mga matutulis na kawayan at sa ilalim, isang batalan ng langis, asin at benditang tubig. Umatungal siya habang nag-aapoy ang katawan. Nang luminaw ang paligid, nakita naming tuluyang natupok ang balat ng halimaw at sa likod ng kanyang leeg, may piraso ng telang galing sa kabaong ni Lolo. Sa kanyang bulsa, may tatlong daliri ng tao, tuyot at itim na. Mula sa gabi na iyon, binantayan naming maigi ang labi ni Lolo. At sa mismong libing niya, nagtayo kami ng anting-anting na kawayan na may ukit ni San Benito. Akala namin tapos na. Pero isang buwan pagkatapos ng libing, may dumating na matanda mula sa kabilang baryo. Palahaw siya ng palahaw, hawak ang isang lubid na may balot ng abo. Nakuha rin nila ang asawa ko. Wala na, katawan lang ng saging ang natira. Doon namin nalaman, marami pa pala sila. At mula noon, si Lola at ang ilan pang matatandang babae sa baryo bumuo ng grupo, mga tagabantay ng lamay, mga mangangaso ng balbal. At ako, bata pa lang ako, pero yon ang simula ng buhay ko sa ilalim ng dilim. Hindi lahat ng halimaw ay nagpapakita. Pero kapag naamoy na nila ang amoy ng kamatayan, lalapit sila. At kung hindi mo babantayan ang mahal mo sa huling gabi, baka hindi na siya ang ililibing mo. Sa mundo ng kadiliman, minsan, ang takot ay hindi sapat. Kailangan mong lumaban. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Baka kwento mo na ang susunod naming ilahad. Ako si Jovi ng UlapNoir. At hanggang sa muli nating pagkikita, kung magigising ka pa, subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.